So ngayong araw nga guys, eh, naglambat nga pala kami dahil nga pala napakalabo ulit ng tubig dito sa lugar namin. At pinandaw na rin nga pala guys namin dito yung mga taan namin sa Lapu-Lapu. Nakahuli nga pala guys kami dito ng isang malaking igat. At eto na nga pala guys yung mga nahuli lahat namin doon sa aming paglalambat. Pwede na rin guys natin itong ulamin. So what's up guys? What's up? Mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, eto na nga pala yung mga re-request nyo, yung long form video natin. So bali nga pala guys, nag-assemble na ulit ang mga Avengers dito para maglambat. Kung mapapansin nyo nga guys, ay napakalabo nga pala ng tubig dito, kaya perfect na perfect para maglambat guys tayo. Syempre eto nga pala guys yung mga tropa nating kasama, si Bato, si Kuya, si Lander at syempre si Angelo na nasa likod. At napakaganda nga pala guys ng paglalakbay namin ngayong araw, napakakalmada lang dito. Dalawang bangka nga pala guys yung gamit namin, itong bangka namin na jet ski na blue. At eto na nga guys, magsisimula na silang magtaan itong mga lambat. Ganyan nga lang pala guys ang style pag naguhulog kami lang lambat dito sa lugar namin. Dapat nga lang hindi masyadong maingay guys para hindi makalangoy kaagad yung isda papalayo. Kaya nga pala guys, dalawang bangka yung ginamit namin habang naglalambat sila. Ipapandawin namin mamaya yung mga trap namin sa Lapu-Lapu. At sa mga solid followers nga po pala namin dyan, pakicomment naman dito sa baba kung mga taga saan kayo para ma-shoutout natin yung mga lugar kung saan maraming nanonood sa atin. Pagkatapos nga guys nilang labugin yung mga isda, eto na nga pala guys, may bumangga na kaagad dito sa taan nilang lambat. At ayan nga pala guys, isang isda na yan ay tinatawag naming isdang managat kasi nangangagat nga pala yan. Sunod-sunod nga guys yung mga nahuhuli naming isda dito, talagang meron na tayong pampaksiw. At big big shoutout nga pala sa mga tropa nating tamesin dyan sa Nueva Ecija na sina Pablo, Lucky, Alvin, Atong, Vincent, Warren at Ryan. Ayan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Shoutout daw galing dito sa tropa natin si Lander. Ayan, nasa likod ko. Iniwan na nga guys namin yung mga naglalambat nating tropa at pumunta na nga pala guys kami dito sa mga piyapandawin guys namin na bobo trap. At eto nga guys, isang trap namin ay dalawang isda lang yung nahuli. Isang kalantugas guys, tapos isang isdang tandain. Ayan guys, so talagang ganito ang buhay ng mga isda. Minsan meron, minsan wala. Pero hindi guys tayo susuko at papandawin pa rin natin dito yung mga ibang trap natin na kawayan. At dito nga guys, bumaba na kami kahit medyo malamig talaga yung tubig. At sa loob guys nitong isang kawayan na hawak-hawak ko na to, ay meron nga pala nagtatago dito na isdang lapu-lapu. Ayan guys, oh, napakasarap niyan guys, isigang yung mga ganyang klaseng lapu-lapu. Medyo nahirapan nga guys kami sa paghanap at pagpandaw nitong ating mga bobo trap kasi guys, kung mapapansin nyo ay napakalabo ng tubig. Hindi namin guys basta makita sila sa ilalim at kinakapa na lang namin ng mano-mano. Dito naman guys sa malaking butas ng puno na to, kala namin guys isdang malaki na yung nahuli namin. Pagkaangat ko nga guys nitong show namin, grabe, isang igat pala guys. Buti na lang hindi kami nakagat. Napakatapang pa naman guys ng mga ganitong klase ng igat. Eto nga pala guys, igat na to ay tinatawag naming talbosasa at napakasarap nga pala guys nitong e-adobo sa gata na may kasamang luyang dilaw. Sa mga solid followers nga po pala namin dyan, maraming maraming salamat sa panonood at pag-share nyo palagi sa mga video namin. Sana po ma-enjoy kayo sa panonood. Pasensya na nga po pala kayo guys kasi kung minsan ay madalang kaming gumawa ng long form video. Napakahirap kasi guys talagang mag-vlog, talagang ulanin at initin tayo dito at minsan nagkakasakit pa tayo. Pero okay lang yun naman guys, kailangan talaga nating magsikap para sa mga pamilya nating lahat para mabuhay tayo guys ng maayos. Sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa inyo mga guys kasi grabe pa rin yung suporta nyo sa aming magkakaibigan. At dito nga guys, may gagawin kami.
Guys, oh, five skating, oh.
Putik, putik.
After nga guys namin pandawin yung mga trap namin at natapos na rin sila dito maglambat, ay eto nga pala guys yung overall na nahuli namin ngayong araw. Ayan guys, meron na tayong maiuwi sa mga pamilya natin na pwede namin ipang-ulam ngayong hapunan. So bali nga guys, maghahati-hati na lang kami dito at hindi na namin tululutuin para naman kahit papano guys ay makatikim yung kapatid at mga magulang namin. Kaya ayun guys, maraming salamat.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.